Hello mga kabady, welcome back again to my channel. So sa mga di pa subscribe ay mag-subscribe na kayo para updated kayo sa ating mga videos. So for today's video mga kabady ay gagawa tayo ng ating punlaan. So last video natin ay yun, nagkulob tayo ng mga hybrid na binhi na S L eight, no. So tinuro ko doon sa last video kung paano ang step by step na pagkulob doon.
Nagtago na lang dato na. Ano na? Kauna pa din nato de.
So ngayon ay ilalagay na natin ito sa kanilang punlaan.
Ha?
But before that, gagawin muna natin to.
Eh, dako man.
So ganyan lang ang paggawa mga kabady, no.
Yeah.
So gamit yung kanilang kahoy na pangsapil. So yan, gagawa sila ng kanal para hindi malumos sa tubig yung ating mga binhi. So ganyan mga kabady, no. So yun mga kabady, ganyan, ganyan lang ah, pag ano, paggawa ng ah, plotting sa para sa ating ah, tagdan, sa ating ah, punlaan. So ito naman yung ating ah, binhi. So sa nakaraang video ko, kung napanood nyo yon, ay nagkulob tayo ng uh, hybrid rice na S L eight. So ito na yon. So napakaganda ang kanilang pagsibol mga kabady, no. Kung uh, sunod nyo lang yung uh, mga steps doon ay one hundred percent guaranteed ko mga kabady na uh, maraming uh, mga binhi ang magsisibol, magsisilabasan. So ayan mga kabady, tingnan nyo, ang ganda ng pagka-plat. So dapat nyo ring tandaan mga kabady na uh, kinakailangan talaga may kanal. So kita nyo sa gilid, Uh, dito, dito ay para makakontrol tayo ng uh, tubig. Kasi nga kung walang kanal, kapag umulan ay maanod yung iyong mga binhi. So wala matira diyan. So hindi pa yan nakaugat, nakagamot sa lupa. So dapat ay yung pilapil mo uh, nabuhang, walang ano para makalabas yung tubig galing sa irrigation, galing doon sa taas. So ayan mga kabady. So meron ding uh, konti, konti lang na hindi Uh, sumibol, pero okay lang yun mga kabady. At least majority, mga uh, seventy-five, oh no, no, uh, ninety percent pataas ay sumibol. So ang ating ano, ating uh, binhi na pinasibol mga kabady, in-incubate ay good for three hectares. So, so itong uh, binhi na pinunla natin dito mga kabady is good for three hectares, sabi ko nga kanina. So tatlong hektarya lang itong nandito sa area na to. So I hope na magkasya ito. Kasi nga ay kapag hindi ito nagkasya, ay yari na. So mas maganda sumobra ng konti. So yan mga kabady, ito na yung uh, uh, gamit no pang ano, pang sulod sa uh, binhi. E, bubudbud yan sa ating uh, punlaan. So gamit ng iyong ganyan at si Ricky Boys na ating tao, uh, napakadali lang trabaho niyan mga kabady. Huwag niyo ibudbud mga kabady dyan sa kanal ha, kasi nga kapag once na binudbud mo yan, merong tubig dyan oh, lulutaw sa tubig yan at ma-wash out. So diyan talaga sa kanyang uh, punlaan mo eh, ano, eh, lagay ang iyong uh, mga binhi. So dalawa din sila mga kabady para mas madali yung uh, trabahong ito.
So yun mga kabady, no, nakita nyo naman, no, may kanal. Yan talaga yung uh, importante mga kabady. Kasi kapag ay umulan na malakas, for example, umulan na malakas pagkatapos niyan, yung ano, yung, yung binhi, pag uh, nandyan, wala yung kanal, wash out talaga yan, walang matira. So kung ganito nga sistema ang gagamitin natin mga kabady, gagawa tayo ng magandang punlaan, ay check na ating uh, palay, ay yung ating binhi ay sisibol talaga na maganda. So after ng mga ilang araw mga kabady, four days, ay pwede na natin itong patubigan. So para din ay maganda yung kanyang ano, tubo, so patubigan natin. At spray after a week, ay mag-spray tayo ng amo. So yung amo mga kabady, yan yung uh, ating gagawing uh, fertilizer dito sa ating uh, punlaan. So maganda yun mga kabady kasi organic na yon. Yung hindi yung amo na uh, yung uh, yung in-endorse na lang nilang Manipinyol, yung gawa natin mga kabady. Susubukan natin dito kung effective mga kabady, ay ayun, maganda. Uh, ano ko sa inyo. So ayan mga kabady, sinama na si, nandito na si Jason Boys para tumulong siya no sa pagbudbud ng ano, ng magtawag nito, binhi. So ayan, napakadali lang mga kabady no. So uh, pagkatapos din nito mga kabady, ay dapat nilagyan yun ng ano, sa gilid nitong pilapi, lagyan yun ng uh, straw. Tsaka pwede yung mga uh, cellophane uh, pangbitay at iusok yun ng kahoy para yung mga ibon mga kabady, yung kumakain, mga manok, mga ibon, matatakot sila, hindi sila pupuntahan yung ano nyo, yung punlaan nyo. Kasi nga kapag may ibon yan, especially yung mga maya, manok, yan, na yun, ubos yan lahat mga kabady kapag uh, hindi nyo ginawa yung ganyan. Especially mga kabady kapag uh, yung palayan nyo ay nasa ano, mayroong mga kahoy-kahoy, yung mayroong mga nest na pugaran ng mga ibon. So napaka delikado yan mga kabady kasi maubos talaga yung ano nyo, binhi nyo. Lalo na ito ay hybrid rice, so, konti lang. So dapat ay lagyan ito mga kabady. So yun mga kabady, no? Hindi ko nabidyohan yung paglagay mga kabady, basta uh, yan yung gawin nyo kapag hybrid rice mga kabady. So ayan. So siguro natalakay ko na yung uh, mga uh, kunting kaalaman mga kabady. So uh, panoorin nyo lang itong videos, no. So ayan. So pagkalipas ng mga ilang araw mga kabady, siguro mga six to one week, ay patubigan ito, no? Patubigan natin. Tsaka mag-spray din tayo ng um, molluscide, yung para sa kuhol.
Kasi kung uh, patubigan natin ito, mag-invade yung mga kuhol. Uh, may tendency na kakainin itong ating, uh, ating punlaan kasi uh, ano pa ito, hindi pa to mature. Yeah, kakainin pa to kasi maliit pa lang ito. Malambot pa yung kanyang ano, tawan, mga dahon. So yun, mag-spray tayo. Dapat ay uh, walang nakalik, no, nakasara yung pilapil para hindi lumabas yung medisina doon sa uh, madrain lang. Nandyan lang sa ano, sa yung luwang na uh, pinagpunlaan nyo. So yan mga kabady. So yun, yung reminder, no. Yung iba mga kabady na mga farmer ay after a week ay nag-apply sila ng urea para madali lang itong bunutin kapag uh, malapit na magtanim, no. So okay lang, okay yun mga kabady, pero sa case natin ay hindi tayo gagamit ng mga ganyang mga uh, fertilizer.
<laughs> Jacob sila.
So uh, as much as possible, organic ang ating gagamitin.
Ricky Boys.
Mag-spray lang tayo mga kabady.
Ano ko ano survive ano sabi survive ni boss?
So ang ating binhi, so uh, mas maganda ay two to three weeks ito, mga sixteen to twenty-one days.
Ano, nation ko. Kuliah.
Maganda yan itanim mga kabady kasi uh, kapag mat matanda na, abot ng buwan na yung, yung uh, tagod, yung itatanim ay hindi na yun maganda, hindi na yun mamumunga ng marami.
Ah, pulya siya. Unsa pa'y pulya rin siya?
So dapat ay bata pa ay lipat tanim nyo na, i-transplant na.
Amo.
Oo,
So yan mga kabady, uh, uh, atin lang itong, uh, ang tawag ba nito, uh, pagpatuloy na natin ang trabaho na to at uh, proceed tayo sa susunod mga kabady.
Bago pa, akatong ganina ka to, dong buok. Dito na ibadze.
Blong ah, de.
Ah, wa ko kabantay.
Blog motor bitaw ko ng S T J.
Ah. Kung uwas ang utan ng usang binhi ah.
Di muta na no. Lagi muta na siya S L eight mo ni. Hybrid. Yang tanaw-tanaw gani mo ni.
Ja.
Tanaw ron niya.
Di mo ni mao.
Basta ibuwad jud daan boy.
Oh, gibuhat na ni sa oras.
Basta ibuwad jud ka nang makatilaw lagi ini tilaw dayo mo.
Buwad nimo daghan daghan sa sako.
Ah, di po masilbi.
Wa ka madyo madyo kay wa manundog asyong gi largo puno eh, borden bitaw jud.
Nas ising pagkuan ha. Patudlo mong ising. Katong pag buwad na si palit.
Daghan sa dayngan eh. Sako.
Ah, yan na. Ah.
Mga sukod mo isa kanya na isa kanya.
Papa ising ato, giditso to sang boarding na to. <laughs>
Di ba pwede esprehan nga nito magkuhol.
Pwede ko nang medisina na eh.
Biar inday noon.
Unsa? Ah, pwede pod.
Nay, nag-sprayan mo nito boy.
Na. Dado na unsa nig.
Undahan ra niyo na buhi pa ning uban.
Daghan ta kuhol ba? Taan ko na siguro na ito mo.
Ah. Matay ka ning kuhol nga umay tubig. Unsa ang dadon unsa? May pag-isprihan ni gapon na. Agi uwan pa mo gihapon.
No ko sige to kay.
Oh, lumos man pirmi. Ah, do. Ah, kato hit. Na bitaw to, bog na pa ba dito? <laughs> Kato wa tay medisina sila day. Bato na dito. Mutana.
Dito sa ato dito sa kuan Dube ito. Kung isang sumay gali nga. Tagog lakig badji nga pagpago naman ni.
Daot.
Muwak.
Sa ilaglaki.
Wow.
Nay uten.
Bawas na doon.
<laughs>
Kasi kumuwak ka, ay akis kumuwak sa kanang
Wala na ko kuno ko
nganaan ba nga butong.
Binuang.
Nganaan ay butong. Pagpago mo. Karong mo mo habal sa kuan. Kuan nga maya.
Unya, og anak unsa man?
Lami pag himay niya. Buda sa dito niya nga pagpagan mo ason kumuwak. Ibaji mo sa pa.
Nganong kadto ba iyang gitanom? <laughs>
Mao bitaw nga, mao bitaw na bread nga ni.
Wala ba pagpagan ni mo kuan
Ah, ang anak ato nga ni.
Oh, di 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 man na nga. Ibalik ta no Ngani. Mag-breed po kag lain.
Oh.
Lantaw na ngani kuno no di eh. Breed breed po nila ah. Mo ni mabinhi ang anak.
Mm.
Kabot binhi. Ang ka man binhi. Tanaw ito ko ngani.
So ayan na mga kabady, so dito na po nagtatapos ang aking video. So kung meron kayong uh, natutunan ay pakihit na ang uh, subscribe button at saka yung uh, notification bell para updated kayo sa ating uh, mga videos. So salamat sa aking uh, mga bagong subscribers, no, sa aking uh, mga silent viewers. Ay mag uh, subscribe na kayo at pwede rin i-share nitong aking video sa iyong uh, mga social medias. So ayan mga kabady, stay farming. So Uh, amping, amping. So, stay safe. So, salamat sa inyo mga kabady. Bye-bye, ingat. See you in the next videos.